Bad news para sa ating mga motorista dahil may dagdag singil na naman sa mga produktong petrolyo na nagsimula noong Martes, April twenty-nine, twenty twenty-five. Sumipa sa one peso and thirty-five centavos kada litro ang presyo ng gasolina, eighty centavos naman sa diesel, samantalang seventy centavos sa kerosene. Sa Cabanatuan City Shell Crossing Gas Station, fifty-seven pesos and forty centavos ang presyo ng Fuel Save Diesel, sixty-five pesos and ten centavos ang V-Power Diesel, sixty pesos and twenty centavos ang Fuel Save Gasoline, sixty-four pesos and thirty centavos ang V-Power Gasoline, at sixty-nine pesos and eighty-five centavos ang V-Power Racing. Habang sa Petron Crossing Gas Station naman, fifty pesos ang presyo ng diesel, fifty pesos and eighty centavos ang Turbo Diesel, fifty-three pesos at ten centavos ang Xtra Advance, fifty-four pesos and ten centavos naman ang X C X. Samantala sa Caltex Bantug Norte Gas Station, fifty-seven pesos and twenty-nine centavos ang diesel, sixty-one pesos and forty centavos ang silver, sixty-four pesos and forty-four centavos naman sa platinum. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang dahilan ng pagtaas ng produktong petrolyo ngayong linggo ay ang pagpigil ng Amerika laban sa Iran sa kanilang oil shipping network at ang hindi inaasahang pagbagsak ng oil supply sa Amerika. Noong nakaraang linggo, umakyat din sa mahigit piso kada litro ang presyo ng mga produktong petrolyo. Nadagdagan ng one peso and thirty-five centavos kada litro ang presyo ng gasolina, one peso and thirty centavos naman kada litro ng diesel, at one peso and ten centavos naman ang sa kerosene. Ako si Althea Chua para sa Balitang Unang Sigaw.